Magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng mga kaalaman tungkol sa halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa oras na ito ay tungkol sa 20 uri ng peace lily at paano ba sila dapat alagaan. Ang peace lily, kaibigan, ay sumisimbolo sa peace, purity, hope, tranquility o katahimikan. Ang pagkakaroon daw ng peace lily ay pinaniniwalaan ng iba na magbubukas ng pintuan sa mabuting kalusugan, swerte at kayamanan. Pero syempre kaibigan, hindi tayo naniniwala dyan dahil ang pag-unlad ng buhay at pagyaman ay hindi nakukuha sa swerte, kundi sa sipag na may kasamang diskarte at pagiging maagap sa buhay. Gayon din mga kaibigan, ang mga puting mga bulaklak ng peace lily na may malalapad na kulay berdeng dahon ay nakakapagbigay sa iyo ng magandang pakiramdam sa iyong pag-uwi pagkatapos sa nakakapagod na araw ng trabaho o negosyo dahil nga nakaka-relax itong pagmasdan. Sa pangkalahatan kaibigan, mayroong 94 na mga species ng peace lily sa buong mundo. Ang Wallisii, Sensation, Cannifolium ay ang mga sikat na mga uri ng peace lily. Samantalang ang mga Picasso at White Stripe ay nasa ilalim ng mga bihirang uri ng peace lily. Sa marami at iba't ibang uri ng peace lily mga kaibigan, ang pagpili ng tamang peace lily para sa iyong tahanan o hardin ay maaaring nakakalito. Kaya narito ang video ito para tulungan ka sa pagpili ng akmang peace lily para sa iyong tahanan. Pero bago ang lahat mga kaibigan, meron muna akong babala sa lahat ng gustong mag-alaga ng peace lily plant. Ang mga peace lily mga kaibigan ay naglalaman ng compound na tinatawag na insoluble calcium oxalates na maaaring makairita sa balat kapag nadikit ka dito. Ang pagkain ng anumang bahagi ng peace lily ay maaaring makasama sa mga tao, aso at mga pusa. Kasama sa mga sintomas ng pagkain o ingestion ng peace lily ay pagkakaroon ng irritated mouth, paglalaway, pagsusuka at kahirapan sa paglunok. Kaya't makakabuti na ilagay mo ang iyong peace lily plant sa lugar na hindi nagagalaw ng mga bata at ng mga alaga mong hayop. Narito mga kaibigan ang tamang paraan sa pag-aalaga ng iyong peace lily.
Ang peace lily, kaibigan, ay tropical na perennial na halaman na maaaring mabuhay ng 3 hanggang 5 taon. Kaya dapat mo silang bigyan ng tamang pangangalaga para sila ay mabuhay na mahusay. Kaya narito ang isang mabilis na gabay para sa iyo, kaibigan, sa tamang pangangalaga ng iyong peace lily plant. Mas gusto ng peace lily, kaibigan, ang semi-shade lighting o kaya hindi direktang sikat ng araw sa loob ng 10 hanggang 12 oras araw-araw. Maaari mong ilagay ang mga halamang ito 3 talampakan o mas mababa mula sa bintana para ito ay masikatan ng direktang araw, at huwag mo ring ilagay sa lugar kung saan direktang nabubugahan ito ng hangin na nagmumula sa aircon. Dapat mong hayaang matuyo ng bahagya ang lupa sa pagtatanim ng iyong peace lily sa pagitan ng pagdidilig mo dito. Pwede mo ring i-check ang lupa sa pamamagitan ng iyong thumb para malaman mo kung tuyo na ba ang lupang pinagtaniman mo ng iyong peace lily. Maaari kang magdilig minsan sa isang linggo sa tag-araw at bawasan mo naman ang dinidilig mo tuwing tag-ulan. Nangangailangan sila ng slightly acidic na lupa na tinatayang 5 hanggang 6.5 pH level. At dahil nga sa tropical ang native habitat ng peace lily, kaibigan, ang temperatura na 21 degrees hanggang 24 degrees Celsius na temperatura ang pinakaangkop para sa paglaki ng peace lily at pagdevelop ng mga bulaklak nito. Narito ang 20 types ng peace lily na iyong magugustuhan, kaibigan.
So iyan na lang mga kaibigan ang ating napag-aralan tungkol sa iba't ibang uri ng peace lily. Sana nagustuhan niyo ang ating video at kung gusto niyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.